So ayan mga Kapinoy, niready ko na nga pala yung gagamitin natin by next week. So meron tayo ditong uh, vitamin B complex with liver extract. So ito is uh, para ito sa sa mga alaga nating manok na matamlay, gano'n, na uh, mahinang kumain, uh, pampaganda ng uh, balahibo, tsaka palaging nasa kondisyon yung ating mga alaga. So ito po yun mga Kapinoy. Yan, vitamin B complex with liver extract. At saka yung ating Celium A D three and E plus. So ito po yung uh, pampaganda ng uh, fertile, uh, pampataas ng fertile ng ating mga alaga, ng ating mga rooster at saka hen. Pati hen, uh, pwede po nating injikan nito. So para po maging mataas yung fertility at marami po tayo maging sisiw. Saka po maganda po itong uh, combination mga Kapinoy. So dalawa po yung inject natin. Parehas po na zero point three. So pat ito po yung ating gagamitin na syringe. Yan. zero point three lang po ang ilalagay natin mga Kapinoy. Yan, medyo malabo, hindi ko makita maayos. Yan, zero point three. So yun oh, sarap ng saging mga Kapinoy oh. Uh, senyorita. Sarap yan, kahit maliit. Ngayon, dito naman tayo mga Pinoy sa ating mga alaga dito sa likod. Dito sa ating uh, small backyard farm. Ayan, nag-aabang yung ating mga alaga. Ito nga pala mga sisiw natin dito mga Pinoy. Pinalitan ko kanina ng uh, kwan, nasapin. So yung dyaryo na nilagay ko is uh, nababasa. Kaya pinalitan natin ng karton mga Pinoy. Yan o. Hindi ko alam kung saan nanggagaling yung tubig. Kaya ginawa ko, palitan natin ng dyaryo mga Pinoy para mas maganda. Yan. So safe naman yung ating mga sisiw dito. Saka twenty-five watts lang pala yung uh, ginamit ko dito ngayon mga Pinoy. Kasi ilan lang naman yung mga sisiw natin. Aanim lang naman ito ngayon. So saan na lang tayo magdadagdag pagka yung uh, marami na sila. So baka One, mga two or three days siguro mayroon na naman tayong pisa mga Pinoy. Kaya madadagdagan na naman ulit yung mga sisiw natin. Yan. So ito yung ating mga parawakan. So kanina, <clears throat> kuha ko ng mga itlog nila dito, dalawa mga Pinoy. Yan. So tapang pa rin itong ating rooster. Ipag, uh, ipag-away pa sa atin kanina to bago ako nakuha yung dalawang itlog. Ayan o, uh, parawakan blue. Yung pong isang uh, kwan, tsaka po isa spangle. Yan. Malaki po yung rooster natin na yan mga Kapinoy. Siguro tumitimbang yan ng mga uh, three point five kilos. Dinadiet ko pa yan. Kasi pag di ko sila dinayet, magkakaroon ng sapola yan mga Kapinoy. Yung mga babae mahihirapan mag-itlog. Kaya kailangan i-diet natin. Dito sa kulungan na to mga Pinoy, uh, nag-iisa na lang dito yung darag na to. So ito yung uh, na, may kasama to ka noon, yung dalawa nilipat ko na ron kasi mas malaki na sila. Hindi sa kasi sila magka magkaedad. So nag-iisa na lang siya dito ngayon. Ito yung kamukha ng, ng uh, nanay niya mga Pinoy, yung unang darag na meron ako noon. So ito yung tinatawag kong modern darag. Yan. Eh, dito mga Pinoy, meron tayo isang cobra. Ayan oh. Nag-iisa lang siya rito. So hintayin ko lang tong medyo lumaki at pakakawalan ko rin siya para mas mabilis siyang lumaki. Marami akong cobra noon mga Kapinoy, pero napagbebenta na rin. Mabilis pong mabenta ito mga Kapinoy, itong mga aming mga cobra. Marami po tumatangkilik nito. Mga cobra lovers. Dito naman mga Kapinoy, itong dalawa na to is uh, may sipon, kaya dito ko sila nilagay. Yan. Pero nag, uh, ginagamot natin yan mga Kapinoy, at uh, konti na lang at uh, gagaling na yan.
Yun o, sinusundan tayo ng mga alaga natin, bibi, mga Pinoy. Oh. Indikasyon yan na nagugutom na sila. Hihingi na ng pagkain yan. Oh. So dito mga Pinoy, ito yung uh, apat na darag na gagawin nating uh, future breeder. Yan. Gilipat ko sila dito mga Pinoy. Yan, dati nandun yun sa may kabilang uh, kulungan na katabi ng uh, ating mga sisiw. Eh, may butas kasi yung gilid doon. So naabot nila yung isang sisiw. So tinuka-tuka nung itong mga darag natin. Kaya nilipat ko muna sila dito hanggat di ko naaayos yung uh, kulungan. Nag nag-uulan na naman kasi. Kaya hindi tayo masyadong makapag-ayos dito sa ating uh, backyard farm. Oh, yan yung mga basila natin mga Pinoy. Dito tayo sa mga darag natin. So ayun mga Pinoy, oh, meron tayong nakitang uh, itlog. Yan, meron tayong makukuha ngayon. Kaninang umaga, meron na po tayo nakuha dyan. Ayun pa mga Kapinoy, oh, meron pa rito ulit isa. So dalawa yung makakuha natin dito ngayon. Yan. Mga tayong taga-video mga Kapinoy. Kunin natin. Maano naman itong mga darag natin. So yan. Tayo rito. And dito naman tayo sa kabilang kulungan. Meron pa rito isa mga Kapinoy, oh. Yan, kahit medyo maliit pa to. Ayan, oh. Yan. So dalawa. Kaninang umaga nakaharvest tayo ng dalawa doon sa sa Parawakan. Tapos isa doon sa darag kanina. Tsaka ngayon dalawa. So nakalimang itlog tayo ngayon mga Kapinoy. Yan, blessings. So ayun, oh. Nag lilimlim, nag-itlog na naman itong ating uh, bibi mga Kapinoy. Oh. Yan, oh. Dami na namang itlog, oh. Kaka-harvest lang natin dyan nung uh, two days ago mga Kapinoy. Ngayon, kanina nasilip ko yan mga Kapinoy, meron ng uh, limang itlog.
So ayan na naman, oh. Masipag mag-itlog ng ating uh, mga bibe. Dahil po yan sa binibigay nating patuka na mais tsaka po yung G M P four. So kahit po kumakain sila ng kuan, ng darak tsaka mga gulay, nagbibigay din po ako dyan ng mga feeds para po maganda yung uh, pag-iitlog ng mga bibi natin. Mga Kapinoy, at hanggang dito na lang muna po ang vlog natin for today. At uh, maraming maraming salamat po sa walang sawang sumusuporta sa ating small channel. At uh, doon po sa mga gustong uh, magpa-shoutout, uh, mag-comment down below lang po kayo dyan sa ating comment section. At uh, shoutout mo nga po pala sa ating mga O F W, saan man po kayong panig ng mundo, mga Kapinoy. So don't forget to subscribe and hit nyo na rin po ang notification bell para palagi po kayong updated sa atin pang mga susunod na video. At ako po ay nag-iiwan sa inyo ng mga katagang. Pag may pangarap, magsumikap. Paalam!